Hello guys! Welcome back to our channel. So ngayon, ito ipakita ko sa inyo guys kung anong pagkain ko ito. Buti na lang ngayon guys may pagkain ako kasi binigyan ako ni ate yung katulong doon sa kabila, nanay ng amo ko. Ito manok to siya guys na walang katimpla-timpla kaya para makain ko. Ginawa ko, piniprito ko, nilagyan ko ng suka. Tsaka syempre kape hindi mawawala guys. So bago muna tayo kakain guys, gawin muna natin, mag-intro muna tayo. Let's go!
My God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life.
So ngayon guys, kakain na ako guys. Ayan, tingnan nyo guys. Ito nag voice over na lang ako guys kasi alam niyo naman bawal ako magsalita. Eh, nasa kusina ako, yung amo ko. Ito ba naman tong timing ba naman to guys? Ito, buti na lang guys may pagkain ako. Alam nyo guys, kadalasan talaga ako dito walang kinakain guys. Eh, itong ginawa ko na lang, piniprito ko na lang guys kasi kahit nagpadala si ate dito sa akin ng pagkain. Wala rin katimpla-timpla pero okay na rin. Ayan, itong baso ko guys, binigay yan guys sa amo ng kabila doon sa nagbigay ng manok. Ayan, ito guys, tingnan. <laughs> Ayan, wala. Basta yan, walang ibang magawa guys. Ito tinimpla ko talagang manok guys para makain ko. Walang katimpla-timpla talaga guys. Kaya ayan ang ginawa ko na lang, nilagyan ko na lang ng suka para prituhin ko. Alam niyo naman guys, magtimpla sila dito, puro powder, Diyos ko. Asin lang, puro powder, walang kasabaw-sabaw. Pag uwi ko nito guys, lilipad na ako. Pakulang na lang sa akin pakpak guys. Wala talagang ibang makain sila dito guys. Kung hindi manok, halas, lagi na lang nagsalad, iwan ko ba. Pero pasalamat pa rin ako, binigyan ako ni ate. Pinadala na lang talaga niya ako ng pagkain kasi alam talaga niya na naghirap ako sa pagkain guys. Kasi alam niya, yung amo ko talaga, wala talaga, hindi mo talaga maasahan sa pagkain. Buti na lang nag-alala siya sa akin. So ngayon, ayan, yan lang talaga ang pagkain ko guys. Ayan, sabayan ng kape, ayan, nakinig naman ako kasi, alam niya, pinansin ko talaga, pinakinggan ko talaga guys. <laughs> Pinakinggan ko talaga na baka bababa yung amo ko kasi minsan madaya kasi yung amo ko guys. Bumaba yan ng hagdanan, hindi magtsinilas kasi ano, parang minamanmanan ako ba kung anong ginagawa ko.
Mga bobo!
O syempre, ito ako ngayon kakain. Yung pagkain ko ngayon naman, anong oras na? Mag-aalas 5 na ng hapon. Ito pa pananghalian ko.
Ay, kawawa naman talaga guys. Ito lang talaga yung bali sabaw ko. Ang ginagawa ko guys para malunok ko lang naman kasi para sobrang tuyo kasi yung kinakain ko guys. So wala talagang kasabaw-sabaw kaya nagtimpla ako ng kape. Ayan, ito nag-video ako guys. Bali tahimik lang hala. Kaya mag voice over na lang tayo. Habang kumakain ako guys, pinakinggan ko yung may bumababa na sa hagdanan kasi minsan yung amo ko, bumaba lang yan, walang tsinelas. Ayan. Napakadaya talaga yan guys. Pero akala siguro nila no, mas maunahan pa nila yung kung may <laughs> kung gaano ka ano yung amo, mas walang nakakatalo sa katulong guys, diba? Ayan. Ganyan talaga tayo guys. Ayan. Kung nagmanman man yung mga amo natin, mas una pa tayo nagmanman sa kanila. Kain-kain lang. Bilis-bilisan natin kasi mamaya guys, tatawag naman yung amo ko. Ayan talaga eh. Wala tayong magawa, tawag. Wala, sige. Ito manok guys, sobrang tigas talaga to. Tinusted ko to. Sinadya ko talaga, tinusted ko para mas masarap man lang. Binabad ko muna siya sa suka para medyo maasim kasi ang lansa. Iba kasi manok nila dito guys, parang batang-bata pa, malambot yung laman, di katulad sa atin na masarap. Lagyan lang na, ng itula lang natin, lagyan ng tanglad, sarap na. Eh dito sa kanilang lansa. Ayan, makinig muna tayo guys, baka may bumaba. <laughs> Inom-inom lang tayo ng kape para man lang malamanan yung tiyan natin, mabubusog tayo konti. Pero alam nyo ba guys, isang beses lang to sa isang araw guys. Pero himala nga ngayon guys, nakakain ako ng kanin. Kadalasan talaga guys, hindi ako makakain ng kanin. Grabe guys. Minsan matutulog ako guys, kape lang, tinapay. Minsan wala ngang tinapay kasi sa umaga. Pag may makita akong tinapay sa gabi, tinitira ko siya sa umaga para bago ako magtrabaho may makain man lang ako. Ayan guys, ang gustuhin ko man madaling kumain guys para hindi mahuli. Eh, may butas kasi, ang hirap talaga pag may sirang ngipin tayo guys. Hindi tayo makakadaling sumubo, ala, lunok ba lunok. Kailangan muna natin ihuya lang sa kabila. Grabe guys, sakit pa ng ngipin. Minsan lagi pang sumakit yung ngipin ko paggabi so. Ayan na guys, <laughs> tingnan na siya guys. Ayun, nagbilang-bilang na siya guys. Ayan. Alam niyo ba guys kung anong binilang niya guys? <laughs> Kumakain siya guys, pero yung nasa utak, premiere. <laughs> Ayan guys, binilang ko kasi talaga yan guys kung anong araw ngayon kasi iniisip ko ba yung video ko na copyright, hindi ko na-upload guys kasi tumatak siya ng copyright kaya hindi ko tinuloy. Sa premiere sana yun, kaya binilang ko naman kailan bang premiere ulit. Parang pag-upload ko naman, no, di ba guys? Habang kumakain, nasa utak yung premiere. Ayan.
So hinga-hinga muna tayo guys, kape-kape muna tayo. So kawawa talaga, ito lang pagkain natin. Pero salamat pa rin ni Lord kasi may pagkain ako, may tagabigay sa akin. Pero hindi to palagi guys. Ayan guys. So parang may bumababa guys. Parang bumaba yung amo ko. Parang paparating. Malaman ko lang kasi yan kahit hindi yan nagtsinilas guys. Matalas din kasi pangdinig ko guys. <laughs> So ayan. <laughs> Kape muna tayo. Kasi pakiramdam ko guys parang may bumababa. Pakiramdam. <laughs> Ayan guys. Wala talagang kalasa-lasa, pati kanin nila guys. Buti pa yung kanin sa atin guys. Kahit kung bibili tayo ng NFA guys, masarap pa. Masarap pa talaga kainin, pero dito for Yagaba. Mahilig talaga ako magkamay guys. Masarap kasi kumain pag magkamay. Mas komportable ako. So ayan na nga guys, bumaba na. So, okay, bye bye.